Nakapila na sila, oh.
Kasi tayo sayang-sayang.
Baka maunahan tayo sa harapan.
Hindi eh.
Tanan, tanananan, tan. Anong title nun? Tanananan, nanananan.
Basta
Jonah, anong title nun?
You're My Woman ata.
You're My Woman. I'm Your Woman. Tanananan, tanan. Na, na, na. Ah, yan ba yon?
Hindi.
Mega love shout out, guys. Thanks for coming. Yan, let's go ride na. What time is it? It's 11:46. <clears throat>
Next time, pag maganda pa ng dalhin ko yung speaker.
Yes, three of us. Okay, thank you. Thank you.
Nauna ba tayo?
Yes.
Tayo pala sila. Talaga?
<laughs> Oh, ay, Enggay. Ma, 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 ma.
Ma, ma, ma.
Na.
What? Ma, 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 ma.
Punas.
Basahan.
<laughs> Basa. No, ma. Dito tayo sa harapan, Chona.
Doon tayo, sa likod na lang.
Ha? Mas maganda kasi makikita yung ano. Nakakahilo dyan eh, sa likod. Ha? Gay, gay, gay.
Mag-ano na naman ako, Titanic?
Oo, mag-Titanic ka.
Video? Naka-live nga siya sa iyo. Ha?
Eh, pwede naman may isang cellphone ako, may another cellphone.
Si ate.
Oh, punasan niyo dyan, ah. Yan sa kabila. Yes! Yes, I like here in the front. I get my, ano, my, oh, just three of us? Oh my gosh, why just three of us again?
No.
Ay, hindi. Ah, I thought we're just three of us. It's better here in front.
Pero mabasa tayo dyan.
Hindi, okay lang. Papasok tayo mamaya pag umulan. At least pinauna niya tayo. <laughs> Tayo nga kanina una, maaga tayo. The other one is there, guys. Other there.
Ang konti lang naman pala eh.
Ay. We need to, ano, tighten. We need to tighten my phone so it doesn't lose.
Dala ko pa naman yan.
Yes.
Sana ako kasi ano eh. Magkakaano tayo. Ayan, sa Bicol. Umuwi ako. Oo, nung umuwi ako. Libre lang mga beach doon.
Ready na kayo?
Yeah.
Are you ready, guys? Ayan. The Sniper! Good morning, the Sniper! Good afternoon. Thanks for coming. We are in front of the ferry.
Sabi ng ate ko, wag daw tayo sumakay, lulubog daw ka.
Tapos hindi naman tayo marunong lumangoy. Oh my God.
May ano dyan?
Ha?
May life jacket.
May life jacket. Hindi kaya mag-splash?
Ha?
Sana picturean mo rin. Picture tayo
Yan na naman.
Picture, picture. Ayan.
Wala man tayo nagpicture. Hindi kami nagpicture.